Gusto ko lang po malaman na siguro hindi naman lingid sa inyo na ngayon ang daming naglalabasan na mga mangangaral at mga itinatatag nilang kagaya ninyo. Paano po tayo na nakakasiguro na ang aral na kanilang iniaaral ay sa Diyos o sa demonyo?
Eh, may utos po ang Diyos tungkol dyan sa unang Juan four one, kapatid. Pakinggan nyo.
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan.
Ang kailangan po, subukin. Eh, alam nyo, pagka ang mangangaral ayaw pasubok, alisin mo na sa listahan.
Opo.
Ayaw pasubok eh. Sino yon? Yung ayaw matanong. Di ba?
Opo.
Opo.
Ayaw matanong. Kasi kaya mo lang naman masusubok kung tatanungin mo. Utos kasi yun ng Diyos eh. Sa two onse ng Haggai.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mangagtanong kayo ngayon sa mga saserdote ng tungkol sa kautusan.
Ayun. Kanino magtatanong, Brother Willie?
Sa saserdote po.
O mangangaral, no?
Opo.
Eh pagka ang mangangaral, hindi mo matanong, ibalibag mo na yung pangalan nun sa ano. Huwag mo nang isama sa susubukin mo.
Opo.
Kailangan masubok mo mangangaral kung sa Diyos. Eh kung hindi mo masusubok, kung hindi mo matatanong, alisin mo na dun sa susubukin mo. Hindi ano yon, hindi kasama sa dapat subukin. Sigurado na sa demonyo yon kung ayaw magpatanong. Yan.